Kaway-kaway guys, sa mapagpalang araw po at samahan niyo po ako, kakain po tayo ng napakasarap na pares. Dito lang po yan sa may tapat ng DP Mart Puregold Angat. So ano pa hinihintay natin? Let's go! So guys, ito nga pares ni Mang Jhun is along highway lang siya, kaya madali nyo siyang makikita tabi ng DB Mart. At kung makikita nyo, napakalapot ng kanyang pares, yung sabaw niya. So nagulat kami kasi alas 8:15 pa lang yan ng umaga, pero tingnan nyo, paubos na yung kanyang pares, yung kaldero niya malapit nang maubos. So ganyan po talaga kalakas sa tao itong Pares Mami ni Mang Jhun. At so guys, kung makikita nyo itong pares ni Mang Jhun, no? So napakasimple lang. So napaka lapot ng sabaw niya at syempre yung kanin. So nilagyan na nga natin ng mga condiments niya. Naglagay na tayo ng kalamansi, naglagay na tayo ng binusang bawang, ayan. At syempre nilagyan din natin yan ng hot sauce para kompletos. At naglagay rin tayo ng toyo, konting toyo. At syempre yung paminta, naglagay din tayo dyan ng paminta. At ang pinakahuli at talaga namang magpapakate, eh yung tinatawag nila na chili, parang chili mantika yan, chili oil. So ayun. At syempre nilagyan ko rin ng chili oil ang aking kanin. At para maging mas the best, eh nilagyan ko rin siya ng binusang bawang. So ayun, talaga namang kompletos ricados at halu-haluin lang po natin yan. At ready to eat na. So let's go, kumain na tayo! At eto na nga guys, titikman na natin. Cheers! Yun! Ang unang subo talaga namang alam nyo, napakalasa. At talaga namang yung laman niya is talaga namang malambot. So, at syempre ang nagpasarap pa doon yung taba. Tapos pag hinalo mo siya sa kanin, perfect na perfect. So yung pares ni Mang Jhun is nagkakahalaga po ng 50 pesos. So may kasama na yung rice. At meron din siyang mami na 25 pesos. Pag may kasamang kanin is 35 pesos. At sabi pa ni Mang Jhun, talagang hindi raw siya nagtaas kahit tumaas na yung bigas. Eh, hindi siya nagtaas para dun sa mga customer niya. Siyempre, importante pa rin daw sa kanya yung mga customer na pabalik-balik sa kanya at talagang lalong tumatangkilik sa kanya. So, yon. Alas 5:30, bukas na sila Mang Jhun. So, paalala lang, aga-agahan nyo dahil pag inabot kayo ng mga bandang alas 8 is pahirapan na kayo. So, mauubusan talaga at talagang kalakasan nila is sa weekends.
At alam nyo guys, ang kasarapan lang sa pares, ito ay walang pinipiling oras, no? Pwede mo siyang kainin ng umaga, ng tanghalian, hapunan, merienda. At ang pinaka the best sa lahat, pwede nyo siyang gawing pambanding ng buong pamilya. Ayun guys, tapos na tayong kumain. At talaga naman napakasarap ng Pares Mami dito ni Mang Jhun. So sa lahat ng nanonood dyan, eh, iniimbitahan ko kayo. Pumunta na kayo dito. Agahan nyo dahil nako, pag tinanghali kayo, wala na kayong aabutan. Ganong kalakas ang Pares Mami ni Mang Jhun. So maraming salamat kay Mang Jhun. At yun, maraming salamat din po sa lahat ng nanonood dyan. At muli po ito ang Renyer Sumaway TV. Palagi po natin tatandaan, God is good all the time. Bye guys! Bye!